Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isang 55 anyos na dating rebeldeng NPA ang kusang sumuko sa mga miyembro ng 404B MCRMFV sa Barangay Poblacion, Puerto Galera, Oriental Mindoro noong Sabado, ika-6 ng Abril taong kasalukuyan. Lumalabas sa ulat ng pulisya na noong nasabing petsa bandang alas 2:30 ng hapon, si Ka Ariel, 55 anyos, dating Communist Terrorist Group personality sa ilalim ng SYP, SRMA, GU4, STRPC at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, KMP Ugmo, ay voluntaryong sumuko dala ang isang unit ng baril o homemade shotgun, isang magazine at dalawang piraso ng mga bala. Ang matagumpay na pagsuko ni Ka Ariel ay naging posible sa tulong ng mga elemento ng Oriental Mindoro, 4th Platoon, 1st PMFC, Baco Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, RIU 4B at RID 4B. Ang nasabing surrenderer ay tinutulungan na ngayon ng mga kasundaluhan at kapulisan para sa debriefing at tulong bago ma-enroll sa Enhanced Comprehensive and Local Integration Program o ECLIP. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB CMN Calapan City. Reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,